Alam mo yung anong nakakatawa, yung nagpatawa ka, pero yung pinagtatawanan nila ay hindi mo alam na ikaw na pala. Ito talaga yung, alam mo yung nafe-feel ko. Parang ano lang, ewan ko dito, ah. Ito, panoorin niyo.
Escudero and the other members of the Senate here with us today, the Senior Deputy House Speaker Aurelio Gonzales, and other honorable members of the House of Representatives, the honorable members of the Cabinet. Teka, may laman pa ba yung kabinete ko? Who am I addressing now? <laughs> We are in flux. <laughs>
'Di ba ang cringe? Ano? <laughs> Siya nga nagpa-courtesy resignation tapos siya pa yung patawa-tawa. Alam niyo yung ewan ko talaga guys, ewan ko talaga. As of the moment, may ewan ko ano yung pinaka-current talaga kasi may balita na nagsasabing 32, may 34, may 36. So guys, kindly comment down below kung may alam ba kayo kung ilan na talaga yung current na bilang ng mga secretaries na nagsumite na ng resignation nila. Alam nyo guys, yung sobrang daming comments ha kung bakit nangyayaring tong mga to. May nagsasabing dahil, alam mo yun, reshuffling? May nagsasabi ding, alam mo yung gagawin to para talaga mapaunlad yung bansa. Yun naman talaga yung sinasabi nila, di ba? Na dapat magsaya yung taong bayan kasi, di ba, i-change yung mga cabinet members. I agree talaga with Jimmy Bondoc kasi sabi ni Jimmy Bondoc, hindi dapat magsaya yung taong bayan dahil tinanggal yung mga current cabinet members or mag-change. Magsasaya ang taong bayan kapag yung pinalit sa pwesto is makakasigurado tayong they will deliver. 'Di ba? They will deliver their, alam mo yung dapat talaga na mga pangyayari na dapat aksyonan sa bansa natin. Yun talaga, I agree with Jimmy Bondoc kasi super daming naririnig guys na mga chismis na si Lucas Bersamin daw ay ipapalit sa ombudsman. Ano ba yun? Tapos sobrang dami na, 'di ba, kumakalat na na ginawa yan kasi si Lucas Bersamin ilalagay sa ombudsman para yung mga lahat ng kaso ng administrasyon sa darating, 'di ba, na pagkatapos ng admin niya, eh, 'di ba, hindi, walang problema, hindi siya magkakaproblema, yun daw. Kaya daw ginawa. Tapos, 'di ba, mawawalang bisa yung kaso ni Manang Imee natin na kay Remulla, Yung sa lahat ng tumulong kay Torre, kay Marbil, yung dalawang Remulla, no? So pagdakip kay PRRD papuntang The Hague. Mawawalan ng saysay ang lahat ng yun pag si Lucas Bersamin yung ilalagay dyan sa ombudsman. May nagsasabi naman daw, eh hindi daw saklaw ng kapangyarihan ng presidente ang ombudsman. Hindi daw pwedeng gawin yun ng presidente. Yun, may nagsabi din ng ganyan, eh, kailangan daw i-impeach daw yung ombudsman. Siguro hindi daw yun mangyayari kasi may pending pa na impeachment case kay VP Sara. So, hindi daw yun mangyayari, hindi daw yun madali na mangyari. So, di ba? Sobrang daming possibilities, guys. Eto pa, may kumakalat pa ngayon na si, alam mo yung, <laughs> ang sobrang daming basher ni Larry Gadon. Hindi ako updated, guys. Ano bang kasing ginawa ng Larry Gadon na yan? Ni Secretary or President Advisor Larry Gadon. Kasi sobrang daming ayaw sa kanya. Alam niyo yung sinabi <laughs> niya na hindi siya saklaw ng sinabi ni BBM na courtesy resignation. Sinabi naman ni Secretary Unclear Castro na secretary siya, di ba? President advisor siya. So, kasama siya sa cabinet. So, syempre, kasali siya. Kasali siya. Ano ba yan? Oo. Ewan ko sa kanila. Ewan ko, hindi ko maintindihan. Tapos, ito pa guys, naku, ano nang mangyayari sa bansa natin ngayon? Dahil si Trillanes daw, ipapalit sa isa sa mga secretary, papasok. Naku, paano na lang yun? Ilalagay daw sa anong posisyon yun? Nakalimutan ko yung mga chismis nila. Grabe, sobrang daming chismis na kumakalat talaga. Sobrang daming, alam mo yung mga sinasabi nilang pwedeng mangyari. Oo, pero hanggang sa ngayon, hindi pa naman natin alam kung ano talaga, kaya abang-abangan talaga natin, guys. Meron din nag-comment na, alam niyo yung ginawa din kasi ito ni PRRD noon. Pero yung pagkakaiba nila, ginawa ni PRRD yon in the first year of his presidency. Kasi gusto niyang mag-resign na lang yung mga hindi talaga nag-deliver. Kasi ayaw niya nang walang mangyayari sa gobyerno niya. Eh, itong kay BBM daw, 3 years na, ngayon mo pa ginawa. So, ina-admit lang talaga ng administrasyon na wala talagang nagawa. So, yun na nga. <chuckles> Ewan ko talaga guys, sobrang natatawa talaga ako sa alam mo yung mga comments. Kaya guys, ikaw, anong masasabi mo bilang isang amo, no? Kasi tayo yung gobyerno eh. Tayong mga Pilipino, mamamayang Pilipino, tayo yung gobyerno, mga ano lang natin yan sila. Mga, alam mo yung trabahante. <laughs> Kung sa layman terms pa. So, guys, anong masasabi nyo? Anong mga reaksyon nyo dito? Don't forget to like and comment to this video. Don't forget to subscribe as well. Have a great day. God bless. Bye!